Good morning po, nanay. Pwede pong makahingi ng halaman, nanay?
Pwede?
Kahit isang dahon lang po.
Opo.
<laughs> Ayan, pwedeng pwede.
<laughs>
Anong halaman po ito, nanay?
Yung halaman yata sa ano ba yun, parang gabi po yan, sir.
Ah, maganda nanay, no? Kasi magiging design na, disenyo na rin po siya sa punong kahoy.
Opo.
Kasi dumidikit po yung mga ugat niya po eh, no?
Opo.
Ito naman po yung parang gabi, nanay, no?
Opo.
Ayan. Ito, ano po ito, nanay?
Yung parang sili riyan, sir.
Pero halaman po ito.
Halaman din yan, sir.
Ah, yung parang sili. Ayan, magandang umaga po mga ka-M J. Meron po kami nakita dito isang nanay na naman po na ining plantita dahil ah, naabutan po natin mga ka-M J na inaayos po yung kanyang magagandang halaman. Ayun, pati paso, oh, magaganda yung paso, matibay.
Matitibay po, Lola, no?
Ayan, matibay.
Opo.
Buga semento.
O bakit? Lula, bakit ang daming butas-butas po kinain ng uod?
Ganyan po yan, sir. Yun yan daw ang pinakamahal na halaman.
Ha? Ganun po ba?
Kula, butas-butas na po, Lola.
Opo.
Mahal pa po.
Oo, ganyan. Opo, ganyan na po.
Ah, mahal na ito, Macoy.
Mahal?
Ha?
Yan daw ang sabi nila yung mga ano.
<laughs> Ayan. Ah, akala ko po Lula, kinain lang po ng uod.
Hindi po.
Ayan.
Hindi.
Ay Lula, saan po bahay niyo po Lula?
Ito lang po.
Ay, yan po bahay niyo.
Po, bahay ng nag-iisa.
Sinong kasama niyo po dyan?
Wala po. Ako lang mag-isa.
Ay, wala kayong pamilya Lula?
Wala po.
Asawa po.
Matandang dalaga po ako.
Wow. Baka Lula, mapili po kayo Lula.
Ay, hindi naman po. Talagang hindi.
Masungit po kayo.
Ay, yun lang po.
Mas...
Masungit ako talaga.
Yun naman pala
Ah.
Totoo niyan.
eh.
Oo.
Ano po ba ang hinahanap niyo sa isang lalaki, Lola?
Wala po. Naga-ano lang ho. Kasi parang yung kapatid kong panganay noon may asawa.
Opo.
Kaya lang, yung mga anak niya laging nagkakasakit pag nag-ano.
Nag-asawa?
Mm-mm. Eh, akong tagapag-alaga sa mga anak nila.
Hmm.
Kaya yun na.
Hmm.
Gusto niyo yan, sir? Kunin niyo.
Hindi. Uy, bakit bit-bit mo na yan, Kuya Jacoy?
Hindi po. Kasi Macoy, sabi ni Lola, mahal daw ito.
Oo.
Hindi.
<laughs>
Hindi yan mahal. Kumbaga, mahal ni Lola yung mga halaman niya.
Hmm.
Yun yun, hindi yun sa presyo kay Jacoy, kaya ilapag mo na yan.
<laughs>
Mahal ni Lola yung kanyang mga halaman. Di ba po, Lola?
Opo.
Mahal na to.
Hmm. Yun.
Ano tawag po nito, Lola?
Ano po yung...
Pangalan po?
Hindi ko alam kung anong pangalan po yan. Basta yung binigay nila sa akin yan yung...
Ayan.
Ah, swerte yun po kay Lola.
Oo. Yan na nga po.
Ayan. So, nag-iisa po kay Lola. Paano po yung pagkain niyo po, Lola?
Kung minsan po, kung may magpapaupa na ano, di pumupunta ako. Kung minsan naman pumupunta ako sa mga pamangkin ko o mga kwan, kamag-anak ko po, nagbibigay din sila.
Opo. Ah, siguro kay Jacoy, Nung hinaharana si Lola,
Oo, Macoy.
<laughs>
tapos yung arinola nila doon binubuhos doon sa mga <laughs> naghaharana.
<laughs> Ayun, hindi naman po.
Hindi, ayan. Ah, ganun talaga yung siguro yung landas ni Lola, no?
Mhm. Siguro po yung talagang kapalaran na binigay ng Diyos, o mhm.
Opo. Kapalaran ni Lola kumbaga.
Pero Lola, nagka-boyfriend naman po kayo.
Mayro'n din po.
Kaya lang,
Kaya lang, 'wag na lang po kasi nakikita ko yung mga buhay ng mga kapatid ko.
ah,
Na mahi...
Siyempre baka makatagpo rin ako ng gano'n, eh,
Ay.
ah, parang
di gano'n din.
Oh.
natatakot si Lola Macoy, no? Baka magkatagpo siya ng asa
Ayun.
Lalak.
lalaki na,
Lasinggero.
no,
Lasinggero.
Mahirap na nga, lasinggero pa.
Oh, 'yun nga.
nananakit pa. Ayaw po ni Lola ng ganon.
Yun ang mahirap. Bukod pa doon, maraming anak.
Ayun. Ayun, 'yun
Ayun.
Pero yung maraming anak po, Lola, nasa inyo naman po yung pagkocontrol, no?
lang. Sa kanila, ah.
Nasa inyo pa, ayun ba? Opo, nasa, nasa mag-asawa pa rin yung control, no?
<laughs>
Ay, oo, oo.
Kasi po, ma- ngayon, meron naman pills. O di kaya yung mga N G po, Lola, no?
Oo. Oo.
Makaanak kayo isa, dalawa po, yung gusto nyo itigil, meron naman na po, no?
Mayro'n na.
Para hindi po maraming anak at hindi po kayo mahihirapan.
Ayun. Buti na lang nagpadaan tayo da- dito kay Lola. Lola, mga pananim niyo po yun?
Opo.
Ayan, pwede tayong ano.
Sobrang daming pananim po dito ni Lola Macoy, no?
Nung ano sana po noong tag-ulan an malalago malalago 'yan, kanya nga lang ngayon ano na, ang kuwan na, wala na.
Ah, ano pa? Ay, wala na po. Kaya,
May mga kamote diyan noon po, mga talong.
tal oh, ito nga po mga talong, oh. Tapos,
Saluyot, mga gabi 'yan.
isa rin po Lola, kaya hindi po lumalago ito dahil nasa punong kahoy po, no? Nasa ilalim ng punong kahoy.
Mm, oho, na hindi naanuhan masyado ng kuwan, sikat ng araw.
Um, ng sikat ng araw. Ganun po kasi minsan eh.
Mhm.
Tsaka yung lupa niya parang matigas po Lola, no?
Matigas, opo. Lalo na 'pag mahangin po, ngayon maano na yung kuwan.
Mm, kaya, mm, kaya yung sabi niyo po kanina Lola na pag umuulan, doon lang po lumalago.
Opo.
Bali, ang tanging kasama niyo po dito Lola, yung mga alaga niyo pong aso.
Mga alaga ko po yung mga andiyan, aso ko.
Wow, ito na yung pamilya ni Lola mga ka-M J.
Mhm.
Wala kayong kamag-anak po dito Lola?
Mga kamag-anak ko, mayro'n din po akong kamag-anak kanya nga lang po 'di marami rin sila.
Opo, yan. Di bali, yung mahalaga ay mabuhay tayo ng malusog Lola, no?
Ay, gano'n din po, basta oo.
At saka masaya, siyempre. Ganun lang po talaga ang buhay. Hindi man tayo, hindi naman po nakatagpo si Lola ng kanyang mapapangasawa.
Mhm. Opo.
Si Lola naman po ay masaya.
Opo.
Yan. Tahimik po yung lugar ni Lola dito.
Tala opo, tahimik nga mas
Anong po yung pinagkaabalahan niyo po Lola? Wala po. Pagtatanim lang ng ano, halaman.
Hindi naman po, kasi kanina kararating ko lang nung dumating kayo yata, kararating ko galing dun nagbunot ng sibuyas, yung punlang sibuyas.
Ah.
Kaya dun pumunta ako kaagad doon, diyan sa may sa apo ko.
Opo. Galing po pala kayo sa bukid Lola dahil nagbunot po kayo ng sibuyas.
Hmm. Opo. Mhm.
Eh magkano po yung kinita niyo po doon Lola?
Sa kalahating araw po, eh, ano one twenty-five lang.
one twenty-five.
Mm.
Okay na rin po kahit papano meron po Lola, no?
Pambili ng kape, sir.
Opo. Importante yung bigas din eh.
Oo, mm.
Nagbubunot din po kayo ng mga sika Lola, yung mga punla po.
Opo, nagbubunot, mm.
Ayun, sa bukid.
Kahit anong trabaho sa bukid po, Lola, no?
At oo, dahil hirap ay sanay naman kami po sa hirap.
Mm.
Kahit hindi na sana kaya, kakayanin na.
Ayan. Ano pangalan niyo po ulit, Lola?
E B, sir.
Po? Lola Evie.
E B.
Ilang taon na po kay Lola Evie?
seventy-one na po.
Ay, seventy-one pero malakas pa rin po, Lola, no?
Mm. Mm.
Yan.
Ganyan na siguro po sa laki sa bukid.
Opo. Opo. Laging exercise, Lola, no?
Mm.
Maaga pa lang.
Maaga pa lang nandiyan.
Gis-, nagigising na.
Mm.
Hmm, tapos, anong oras pa kayo natutulog, Lola? Ala-, alas, alas siyete.
Alas otso po.
Ayun. Yun po yung mga gawain sa bukid po, Lola, no?
Oo.
Maagang nagigising, tapos yung mga gawain bukid, kaya humahaba po yung buhay ng mga matatanda.
Hmm, pag, paggising ng umaga, alas kwatro, andyan na. Alas kwatro ng madaling araw, gising na.
Hmm. Ayan. Sana maglagay lang po, huwag kalimutan magdasal po, Lola, no?
Ay, una po yun.
O,
Opo, una po yun.
kahit mahirap po yung pamumuhay natin, basta wala lang pong sakit.
Mhm. Mhm. Yun po, <clears throat> una po yun talaga. Sa
O ano yan, Kuya Jacoy?
So ito po Lola, may dala po kami bigas para sa inyo po Lola ha.
Ay, may <laughs> thank you
Ayan.
Na kahit paano po may may sasaing po kayo.
po, thank you. Oh, thank you.
Po Lola, ito po yung handog namin ni Macoy at ni Jacoy po Lola ha.
Opo. Mhm.
Galing po sa amin ng Lola. At hindi lang po yan Lola, mayroon pa po kayo pambili po ng ulam.
Ay, thank you po.
Yan na kahit pa paano po Lola, may pambili po kayo ng ulam Lola. Ito po Lola. Yan, isa, dalawa, tatlo, apat, yan, lima.
Thank you, thank you po.
Na kahit, ayan, pambili po ng ulam Lola na.
Opo.
So yan, pagpasensya na po.
Maraming salamat po, maraming salamat.
Yan, wala nga naman po Lola, no? Yan.
Ito.
Maraming maraming salamat po sa nagbigay.
Yun.
<clears throat>
Ayan, <laughs> medyo naano lang si Lola.
Matanong ko lang kay Lola Macoy, si Lola ba gusto pa ba mag-asawa?
Oh.
Hindi na po, <laughs> ayaw ko
Ay,
Hindi na.
na,
hindi na.
Hindi nga nag-asawa nung kabataan
hindi na po.
Dalaga pa.
pa. Ngayon pa kayo.
Kabataan naman po, oo, oo.
<laughs>
So ayan, maraming maraming salamat po talaga mga ka-M J no, sa inyong pag-, uh, pag-antabay po dito sa aming YouTube channel Macoy and Jacoy Team Madam Lori, no. Ay kami po ay nagbibigay po ng munting tulong. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta po dahil nandyan po kayo sa amin. And sana po paki no skipping ads po mga ka-M J para mas marami pa po tayong matulungan. Okay?